Buenos dias mga katunal. Panibago na naman vlog. Ito pa yung part two ng ano, yung Las Rozas. Beauty of Las Rozas. Oh! Wala nang kotse. four by four. Dito po ang Calle Real. Main, mm, ito, tambayan ng mga Pilipino pag ano, verano, summer. Ayuntamiento de Las Rozas. Ibig sabihin, munisipyo ng Las Rozas. Junior, ¿dónde vas, hijo? Saan punta? Dice hola.
Wala ko na ah.
Hola, katunal. Ay, naisakam ka nun ako. ¿Dónde está tu pie?
Saka ka no, saka.
Uruy.
Ngatom ah. Hmm.
Uwian na ng mga ano, estudyante. High school, mga katunal. Diyan po banda yung school nila. Nata natatakpan ng mga puno. Parke kami saglit. Gusto ng bata eh. Junior! Yang bus na yan po, papunta ng Madrid, sa Sentro Madrid. Mga katunal, meet my bike. Ang katuwang ko sa trabaho nung wala pang pandemya. Ito po ang service ko sa trabaho. Pag fully charge po yan, umabot ng ano, ng thirty kilometros yung baterya niya. Ayan.
Nagagamit ko na na back and forth, tapos charge na sa trabaho, sa bahay. Tignan nyo mga katunal. Pinsan ni ano, Coolray, Geely Coolray. Brand po ng France. Paano? Pugo. Pugo? Peugeot. Daming pato oh. Sa Pilipinas lang yan. Mm-hmm. Ewan ko na. Diyan sila nakatira mga katunal. May mga pagong din oh mga katunal. Ano, tatlo. Wala na. Nandun. Yan. Tapos andun sa gitna. Doon sa may bato. Hindi na masyado makita.
Marami pa dito oh, mga katunal.
Nga dito, ala, utay ala, utay ala. Hindi ni Junior nag-ignorante. Nag-ignorante ka man.
May isda oh mga katunal. Puti. Si Dyesebel. Ito, ay hindi. Muning! Ay, tam, tam. Ano man tawag sa mga isda? Okay, comment po mga katunal. Paano po tawagin ang mga isda? Naglagas ng mga puno mga katunal. Silaglagan yung mga dahon. Oh, nakalubo na sila. Hmm. Wala na yung dahon ng mga iba. Tahimik po dito sa amin sa Las Rosas.
Dali na. Yan. Mag-slide na si tatay. Si, si senyor. Oh. Oh, tingnan mo kanina, ayaw mo sumama. Ngayon, iyak-iyak ka. <laughs>